Have a good day at isang mapagpalang araw sa ating lahat mga ideas. Sa video na to, meron naman akong isi-share about dito sa panggilid o sa clutch side ng KLX 150. So pero bago yan, paandarin muna natin ang motor, pakinggan natin yung ingay ng kanyang makina. So dito mga ideas, kabaliktaran. Pag piniga mo yung clutch, umiingay yung kanyang dito sa clutch side. Pakinggan natin. Pag piniga natin, ayan, merong parang coins kumakalansing dito sa kanyang clutch side. Ayan, pag binitawan natin, wala. Pag piniga natin, ayan. Kung narinig niyo mga ideas, maingay. Sa pag personal, pag narinig niyo ito, maingay talaga pag piniga mo yung clutch. So ito mga ideas, isi-share ko sa inyo isa sa mga dahilan ng pag-iingay ng dito sa panggilid o sa clutch side ng KLX 150. At isi-share ko din sa inyo mga ideas kung ano yung pwedeng gamitin na clutch lining dito sa KLX 150. Ayan yung ating kagamitan sa pagbaklas nito. So ayan, umpisa na natin. So tara. Ayan, umpisa na natin sa pagbaklas. Itong clutch cable natin, tanggalin natin yan. At yung dito sa ating brake, so tanggalin na natin yung mga lock niya dyan. So ayan yung mga lock niya, yung mga spring. Para hindi babangga yung ating crankcase cover sa pagkuha natin ng mga bolts. Ayan, yung sa brake light natin. So ayan, baklasin muna natin ito.
Ayan, pagkatapos natin tanggalin yung mga bolt, pukpukin lang natin ng rubber mallet para yung gasket natin hindi sa masira. At pisilin lang natin dito sa kanyang arm, sa kanyang clutch. Ayan. At ilagay muna natin yung ating cellphone. So yan mga ideas, tanggalin ko muna yung kanyang crankcase cover. Ayan, natanggal na natin yung kanyang clutch cover. Ayan. So itong bearing na to, dapat i-check natin ito. Once na magpalit tayo ng clutch lining, dapat i-check rin natin yung kanyang bearing. Baka isa rin sa mga dahilan itong bearing na to sa pag-ingay ng makina. So tanggalin ko muna ito mga ideas, ipakita ko sa inyo mamaya yung isa rin sa dahilan ng pag-ingay ng inyong clutch body dito sa KLX 150. So tanggalin lang muna natin ito at ipakita ko sa inyo. Ayan, nabaklas na natin yung kanyang clutch housing. Ayusin natin yung mga bushing at yung mga washer dyan. So ito mga ideas, yung sinasabi ko na isa rin sa mga dahilan na pag-ingay ninyong clutch side. Kapag lumala ito mga ideas, parang coins yan. Sobrang ingay. So ito, maliit pa. So sa mga Kawasaki na barako, ganito rin. Clutch. Sa kanilang clutch side, sa clutch housing, wala sang damper. Bali ito yung silbing damper nila, yung itong spring na 5. Ayan. So dito tayo kasi may ingay sa labas. So kapag lumala ito mga ideas, may tendency na ingay inyong clutch side. Ayan. So ito, pwede pa ito. Bali yung sa clutch lining lang palitan ko kasi maluwag na at manipis na yung clutch lining niya. So pwede ito mga ideas, pwede nyo gawin. Kapag meron kayong rivets, pwede rin gamitin itong kanyang yung spring niya dito. So ayan. Ayan mga ideas, naghanap ako ng clutch rivets, ay yung spring niya dito. Wala akong mabili dito sa aming lugar. So sa Shopee siguro mga ideas, meron ito. So bale ito mga ideas, ang pwede nyo gawin dito, bibinatin nyo lang yung kanyang spring. At kung halimbawa meron kayong rivets. So dito hindi pa man masyadong malala yung ingay niya. So bale yung sa clutch lining na lang ang palitan ko dito. So depende sa inyo kung ano yung mga paraan nyo para hindi luluwag itong kanyang spring dito sa kanyang clutch housing. Yan yung silbing damper niya. Sa mga Kawasaki, ganito ang kanilang design. Iba sila sa mga Honda. So ito, maingay ito.
So bali bibinatin nyo lang yung kanyang spring. Pag halimbawa, pwede po nyo nang gamitin yan. So yan, palitan ko ng clutch lining. So dito mga ideas, walang problema kung pang Team X, pang Skygo ang gamitin nyo na clutch lining. Bali apat lang yung gagamitin ko dito kasi sa mga KLX, iba yung sa isang clutch lining nila, maliit. Ito mga ideas. Ayan. So depende na sa inyo kung pwede rin niyang kunin yan at palitan ng isang clutch lining. Ayan. May mga plate yan dyan. Pwede nyong tanggalin, pwede nyong ipalit ito, at depende na sa inyo kung gamitin nyo pa rin yung isang maliit na clutch lining. Ayan. So depende na sa inyo mga ideas. Nasa inyo na yan. Basta sa akin mga ideas, na-share ko sa inyo kung ano yung mga pwedeng gamitin na clutch lining. Ayan. Ito na, naibalik na natin yung kanyang crankcase cover. Pagpasensya nyo mga ideas, hindi natin nabidyohan. Ito na yung pinagpalitan natin na clutch lining. So dito, depende na sa inyo kung ano ang gamitin nyo na clutch lining. Na-share ko lang kung ano yung mga pwede na clutch lining. TMX or Skygo pwede yan. At meron naman mga pitch bike na clutch lining pang KLX. Ayan. So ngayon, pandarin na natin. Tingnan natin kung pagpiga natin ng clutch mamaya, mawala na yung ingay katulad ng sa unang video natin kanina. So dito mga ideas, hindi natin masyadong ma-compare kasi iba ang sa video, iba yung sa personal. Pero dito mga ideas, okay na siya. Nawala na yung pagpiga na ingay. So dito pag piniga mo, wala na sa same sounds pa rin yung narinig natin. So iba sa kanina sa dating hindi pa natin nabuksan ang dito sa kanyang clutch side. Ayan. So okay na siya. Siguro mga ideas, hanggang dito nating video. So alam mo na ngayon sa isa sa mga posibleng dahilan ng pag-ingay ng inyong makina about sa clutch side. Ayan. Dito sa KLX 150. So ayan lang sa mga isang tips at mga guide kung ano yung mga pwedeng gamitin sa clutch lining at kung ano yung mga dahilan ng pag-ingay dito sa clutch side ng KLX 150. So tandaan nyo, walang damper ito. Ang silbing damper niya ay yung spring na pinakita ko sa inyo kanina sa kanyang clutch body. So ayan. Okay na sa mga ideas, okay na itong motor na to. So yan, hanggang dito nating video. Salamat sa panonood. Thanks for watching and God bless.